Grabe guys, ang pila talaga dito. Tingnan nyo, oh. Sobrang pila. Around four o'clock pa lang dito guys. Sa, sa pier ng Tabaco City. Ang pila, tingnan nyo, oh. Parang walang katapusan yung pila ito guys. Siguro nagpunta sila dito. Madaling araw talaga. Tingnan nyo po. Ayan, oh. Tingnan nyo po. Oh. Ayan siya, oh. Paano kaya yan? Siguro yung mga pang, pang six o'clock kasi itong ano, biyahe. Ayan siya, oh. Tingnan nyo. Ayan. Kasi yung iba nito, mga galing to Maynila. Ayan guys, tingnan mo, oh. Ayan. Mag five o'clock na po kasi guys. Kaya ayan siya, oh. Maliwanag, ganda. Grabe guys talaga dito. Tingnan nyo. Hanggang ngayon, wala pa rin. Dito pa rin kami sa pila, oh. Ang tagal. Ang tagal talaga guys. Ayan. Tayo pang liwayway na. Ayan. Ayan guys. Ang laki guys. Tingnan nyo. Ayan. Ayan. Ang daming traffic. Traffic. Ayan. So, ayun pala guys. Nagpunta ko din sa may isang pilahan. Ito pala yung isa ay Pabirak. So, yung papunta Pabirak, hindi masyadong ano, pila, ilan lang. Yung dito guys, so, sumupuntang San Andres ng Catanduanes. Tingnan nyo. Ayun, oh, grabe. Ang pila mo talaga mula dito hanggang doon. Kanina pa. Ang tagal ng pila talaga guys. Ang dami. So, yan. Tagal talaga.